Subukan natin ipakain sa kambing itong dahon ng Indigofera. Tara, samahan niyo ako doon sa kambing na alaga namin. Dito siya. Pakain natin. Yan, di ba? Gustong gusto ng kambing ang dahon ng Indigofera. Oh, parang gusto niya pa. Wala naman akong dala. At ito naman yung bulaklak ng Rensoni. Malalaki na oh, tingnan nyo. Katabi lang sila ng Indigofera. Ito oh. Makati kasi ito kaya nag-sweater tayo. Ang lalaki na, diba? Dito tayo kukuha ng seeds.